Malamig na bangkay na nang matagpuan ang isang 18 taong gulang na dalaga sa Old Bulatukan, Makilala, Cotabato, umaga kahapon, June 11, 2025. Kinilala ni Makilala PNP spokesperson Police Chief Master Sergeant Richie Hisulga ang biktima na si Rona May Patricio, 18 taong gulang na residente ng Purok Durian, Old Bulatukan. Lumalabas sa kanilang investigasyon na may concerned citizen ang nakatuklas sa bangkay ng babae sa isang creek sa compound ng Boy Scout of the Philippines camp ng nasabing barangay bandang alas 7:30 ng umaga kahapon. Inihayag naman ng mga magulang ng biktima na nagpaalam alas 7 ng gabi ng June 10, 2025 ang dalaga para lumabas at maghanap ng signal pero hindi na ito nakauwi. Hindi pa masabi ng investigador ng PNP kung ginahasa ba ang dalaga bago pinaslang at inaantay pa ang postmortem examination nito. Pero malaki ang paniniwala ng ilang mga residente sa lugar na posibleng ginahasa ang dalaga. May malaking sugat ito sa harap at likod na bahagi ng kanyang ulo na posibleng sanhi ng kanyang agarang kamatayan.
Mangita siya og signal or data sa iyang cellphone. Then the victim never come back anymore, no? So mao to nga nakita na lang pagkaugma dito sa maong area.
Iniimbestigahan na ng PNP ang posibleng huling makachat at nakausap ng biktima.
Gina-trace na to karon katong iyang kachat og kinsa ang last niyang kauban atong gabiuna.
Luigi Alan Totor, NDBC, Bida Balita.